What's up, mga ka-Jim5? Welcome na naman sa ating panibagong content ngayong araw. Pag-usapan na naman natin dito sa maiksing panahon ang mga pangyayari at nagaganap ng kasalukuyan ngayon in relation sa nangyaring pagbaha, no? Dyan sa may Kamaynilaan, lalong-lalo na sa buong National Capital Region o NCR itong nakaraang araw, no? Tapos na, naganap na, nangyari na. So ang gagawin natin ngayon, move on at tulungan para sa ating mga kababayan na kung saan ay tinatamaan, guys, nitong typhoon na Carina, super typhoon na Carina na kung saan ay ando na naman ngayon ay nasa Taiwan na. Sana naman ay hindi siya masyadong magbigay ng problema doon sa ating mga nasyon na yon, kasi hindi naman natin masasabi na mas maliit ang kanilang pinsala kaysa dito kasi wala nakakapag-alam kung ano ang epekto, guys, ng malawakang pagbaha gaya ng nangyayari kahapon, no? So yun nga yung nagaganap, ilang mga ari-arian at ilang mga buhay ang nawala, no, itong Typhoon Carina na ito. At ito ang panahon para tumulong, ha? Ito ang panahon para magamit ang pondo ng gobyerno para sa pagtulong ng ating mga kababayan doon sa particularmente sa buong Kamaynilaan, guys. Sa tingin ko kasi NCR napakalawak po yan, no? Lalo-lalo na ang Marikina, Pasig at umabot pa doon sa may Valenzuela, sa Bulacan at kung ano na pa mga karatig ng mga local government unit na sana naman ay mabigyan agad ng karampatang aksyon ang tulong para sa ating mga evacuees dyan kanila mga evacuation center kung saan sila tumuloy na kung saan ay binisita, no, ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., Ferdinand Marcos Jr. at sa iba pang mga cabinet members, no? Ang ating presidente, napag-alaman natin na meron ng directive or meron ng instruction, no, sa government agencies sa pag-focus, no, para sa assistance sa mga lugar, no, na tinatamaan, guys, nung kahapon Wednesday, no, dulot nitong typhoon na Carina. So Alam naman natin, no, andyan yung pilot na ahensya, yung DSWD. So, sana ay hindi na magtatagal guys, ay mabigyan ng karampatang tulong. Anyway, si President Marcos nagbigay ng assistance, no, government assistance para sa ating mga kababayan nitong ginawa niyang ocular inspection, no, or ocular inspection, right? So, sana ay mapamarisan ng karamihan, no, ang lokal na pamahalaan sa bawat lugar na tinatamaan at sana sa ibang mga lugar na hindi rin walang problema kung ito ay naaayon sa batas, no? Baka pwedeng makaambag ng tulong, no? Kasi kung sa lawak ba naman ang problema, ramdam natin yan kasi biktima rin tayo ng Typhoon Odette na hindi kaya ng isang local government unit ang problema. Hindi agad-agad kayang solusyonan. Kailangan meron talagang tulong mula sa mga karatig na lokal na pamahalaan, lalong-lalo na sa ating national government para maka-recover at maka-move on agad ang ating mga kababayan. Kaya itong lahat guys na mga pagsubok na naranasan natin sa ating mga kapatid, kasi napakalawak ba naman ang lawak ng baha, no? Dala ng matinding pag-ulan kahapon hanggang kaninang umaga, eh ito yung mga pagsubok na kailangan talagang bigyan ng karampatang aksyon. Sa Central Luzon, merong more than 500 families composed of 1,000, kulang-kulang 1,500 individuals ang temporaryong nakasilong sa 34 evacuation centers, particularly na yung Bataan, Bulacan at Olongapo City. Umabot pati hanggang doon guys. So si Police Regional Office, PRO3 Regional Director Brigadier General Jose Hidalgo, sabi niya, all commanders sa region, meron na nga instruction, no? Directed na to observe all guidelines while implementing measures sa pagtulong ng mga nasalanta guys. So napakahirap, no, kung makikita natin sa mga news television, kasi nagko-cover yung ating mga kasamahan din doon sa mga national network. Napakahirap. Merong iba na ang lalim na ng tubig sinuong para lang makatakas, no? Para lang makaalis doon. Sa southern part of Metro Manila, Southern Police District Director Brigadier General Victor Rosete has activated, no, yung tinatawag na search and rescue teams. Oh, kaya yun yung makikita natin to assist, no, sa mga residente, particularly sa may Makati, Pasay, Taguig, Parañaque, Las Piñas, and Muntinlupa at sa Pateros guys. Napaka Ano naman, no? Malawak, maraming mapuntahan. Kung di ka lang matrap, eh makakaligtas ka talaga. Identified ang sobra sa 100 na evacuation centers and doon at apektado ang kulang-kulang 1,000 na mga pamilya. So, ang atin dyan ngayon, ito mga lugar na tinatamaan ay sana ay mabigyan agad ng tulong. Okay? Ito mga darating na araw mula sa national government, tulong mula sa iba't ibang mga local government units. Ang health, isa sa dapat tutukan kasi lalabas yung mga hindi magandang resulta guys sa baha, no? At saka pagkain, yun ang isa sa mga pangunahing pangangailangan. Health, tututukan, baka may mga magkaproblema ang katawan, pagkain, at saka yung kanilang temporaring masisilungan kasi wala na eh. Alam ko yung iba dyan, sira na talaga yung mga kabahayan guys. Kaya yung iba inanod na, lalong-lalo na yung mga light materials ang gamit. Kaya sana naman ay makabangon, makabawi tayo nitong mga darating na araw. Mabuhay po ang buong Pilipino at patuloy po tayo na manalig sa ating Poong Maykapal. Maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.